Ayan guys, so bumalik ako. Kasi wala rin ako madaanan. Grabe. Ang daming tubig. Hindi ko alam kung saan ako dadaan. So, tatawid ako sa kabila. Aray ko. Ayan guys. So, ang daming stranded dito na sasakyan. Ay! Dito rin pala. Where I can go. Ay, wait lang. Bibitbit ako ng tsinelas ko, guys. Ano ba yan? Wait nga lang. Ay! Ano, yung iba nagtulak na, guys. Kasi hindi na kinaya kasi malalim talaga siya. Oh. Saan na ba ako dadaan? Ay, doon na. Ay, ganun din. Oh my God. Diyos ko. Ayan guys, oh. Stranded din sila. Grabe ang tubig. Hanggang, oh. Ang malapit na, nasa legs ko na siya, guys. Wala. Ay! Oh my God. Ayan guys, oh. Oh my God. Wait. Grabe. Ayan guys, sulubog na. Dahan-dahan ako, baka bigla akong malaglag. Ay, Diyos ko. Grabe. Ah! Oh my God. Aray guys. Oh my God, basang-basa na ako. Tingnan mo yun. Hanggang dito. Ang dami. Stranded. Ayun oh. Lubog na lubog na talaga siya. So guys, sobrang tubig dito. Tingnan mo naman. Oh, hanggang ano na siya. Sa loob ng building na siya, guys. At kawawa yung doon, oh. Kawawa siya, guys. Maraming na-stranded talaga. Yung isa doon, kawawa. Yung isa talaga lumubog na siya, guys. Grabe.
Guys, nasa tulay lang kasi yung pinakamalalim talaga. So dito banda, meron din siyang tubig, pero hindi siya ganun talaga kalalim, guys. Doon talaga sa tulay yung sobrang lalim. Pero nabasa hanggang ano ko na siya, baywang.